Oh guys, so update ko yung ano, truss na ginawa. Oh. Lalagyan na ng bubong. Pinturahan na ng itim, kaya lalagyan na ng bubong. Kaya maglalatag na kami ng bubong. Yan. Sinampa na namin yung bubong sa taas para tuloy-tuloy ng latag. Ito na yung insulation niya. Ayan, pahinga yung mga tropang kuyakoy. Mga tropang kuyakoy, pahinga muna. Latag na namin yung yero. Pinapinturahan na ng itim yan eh, bago latagan. Ayan. Siguro mamaya, mga dito na yan. Yan, dito na yan. Bukas. Tapos na yan bukas, puplatagan ng bubong. Lasing naman. Saka na sila magpo-flooring pag may bubong na, para hindi daw sila mainitan. Ayun, alam mo na mga tropang kuyakoy, pag saka na po-flooringan pag may bubong na, para hindi mainitan yung mga tropang kuyakoy.
Tropang kuyakoy.
Oh, guys, oh. Diba? Tutulog na rin muna ako.
Tropang kuyakoy.
Ayan. Ayan, tropang kuyakoy. <laughs> Oh, di ba? Tumatawa yung mga tropa kong kuyakoy. Oh, yun na. Kaya lilipad na insulation ko. Okay guys. Na, update ko na lang kayo. Salamat.